Anong sira, tay?
Ha?
Anong sira po?
Wala, ah, ano na yan? Ah, wala na gasolina.
Gasolina?
Ah, hindi, papaayos.
Eto sir, isalin mo yung gas ko eh. Umuulan eh.
Hindi, okay na. Kailan naman ako.
Ito sir, salin mo. Kasi eh, umuulan, magkakasakit kayo.
Ah.
Eh, eto, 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 may gas ako rito. Pabukas sir ng tangke.
Hindi, papaayos ko rin kasi to.
Pawak ako rito, tay. Sir, ikaw naman pumindot, sir.
Ah? Okay na yan.
Okay na to?
Oo. Salamat, ha.
Parehas tayo ng motor, tay eh. Tay, pataas nga ako ng hose kasi may naiwan na gas sa loob ng hose.
Oo nga eh.
Ayan. Ayan. Kon oh, parehas tayo ng motor eh.
Pareho lang tayo ng motor, di ba?
Kaya, kailangan tulungan ko yung kapatid ng motor ko.
<laughs> Salamat, salamat.
Parehas tayo eh. Oh, ganito rin ang akin.
Salamat. Papaayos ko nga rin eh, oh. Saan ka ba galing yan?
Galing ako sa ano, Batingan.
Oo. Ano, nag-deliver ka?
Oo.
Hmm.
Okay.
Saan ka papunta niyan?
Ah, Tayuman. Tayuman.
Ah, Tayuman ka lang.
Oo.
Sige, sige.
Magandang araw mga ka-venture. Ngayong araw mamimigay tayo ng Extreme One Motorcycle Oil at N A S Venture sticker para sa lucky sharer ng ating video. Screenshot nyo lamang ang share ng video nito at padadalan ko ang mapipiling lucky sharer ng Extreme One Motorcycle Oil at N A S Venture sticker. Yun lamang po. Maraming salamat and ride safe.